Hi everyone! For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang tinatawag nilang tambakan dito sa Taiwan. At ayan na nga, papasok na tayo. Ayan ang mga bago naming kasama sa company na bagong dating lang galing ng Pilipinas. Kailangan nila kasing bibili ng kanilang mga gamit at sila ay baguhan pa lamang. At ayun, namimili nga pala sila ng kanilang mga gamit. At ang mga baso natin dyan, ang mga iba't ibang klase ng bilihin ay mumurahin lang. Ayun, natakot na si Ading. Uy, nagpapakit pa doon sa camera. At ayan, hindi ko pala alam na may second floor pa pala yan. Ayan, umakyat na nga ako. Habang nagbibideo ako, sila ay namimili. Ayan, mga damit, mga sapatos, mga iba't ibang klaseng bilihin na mga mumurahin. Kaya nga tinatawag nilang tambakan. At ayan, paikot-ikot ang peg, tumitingin ng kung ano-ano, pero wala naman akong nabili. <laughs> Yaha! Ayan na nga, mga panty, mga bra, lahat-lahat ng klase ay andyan. At ayun, paikot-ikot tayo habang nagbibideo. Ayun, may nakita akong kaldero na tig-iipay. Alam niyo, ang tawag dito na tig-iipay ay tig-iisandaan lang yan. Pero makakapal. Ayan. Yung mga gustong bumili, mag-PM lang. O iyan, tig-i-80, mga basurahan, nakita ko. Ayun nga pala ang mga kaldero natin na tig-iisandaan, ang tig-iipay. Ayan, mga lutuan, mumurahin lahat ang mga yan. Yun, naghahanap nga pala ako ng baunan ko, dalawang kwarto dapat, hindi ko mahanap. Ayan, may nakita ako, tigda 200. At ayan nga pala ang tinatawag nilang tambakan dito sa Taiwan. Ayan, ay mga kasama ko. Ayun, naghahanap sila, naghahalongkat ng kanilang baunan.